Tatalakayin ko ang tungkol sa pagkalason sa mga bata. Ang pagkalason sa mga bata ay isa sa mga karaniwang dahilan ng pagpunta ng mga magulang sa emergency room. Ang mga karaniwang sangkap na maaaring makasama kapag nainom ng bata ay tulad ng mga detergent, mga panlinis na may asido, at mga gamot na ginagamit ng mga matatanda. At ang karaniwang paggamot na ibinibigay sa emergency ay kinabibilangan ng paunang pagsusuri ng vital signs at mga hakbang sa pag-decontaminate, ang paghuhugas sa pasyente sa kanilang mga damit at sa ibabaw ng katawan, at ang pag-decontaminate ng tiyan gamit ang Ryle's tube kung sila ay dumating sa loob ng isang oras, at sinusundan ng supportive therapy na kinabibilangan ng pagsuporta sa kanilang presyon ng dugo at antas ng oxygen. At kung minsan, kung merong antidote, maaari nating ibigay ang antidote. At ang mga problemang nagbabanta sa buhay ng bata na may pinaghihinalaang pagkalason ay ang mga kumbulsyon, anumang kahirapan sa paghinga, at pagbabago sa pag-uugali.